Karon pa ko kasuway nga kalisod gyud. Labi na sa kanang amo ang pagkaon.
Ate, naa mo'y bugas ron, ate?
Wa.
Wa mo'y bugas karon.
Wa. Umi ka luto may bugas.
Pag 2:00 na, bro.
2:00 na, wala pang tanghalian.
Wala pa kayong tanghalian. Pila na? Dos? Oh, tres.
Na salamat.
Cuatro. Cinco. Seis. Oh, 6,000. 7,000, ate.
Thank you, sir. Dako na kay tabang, sir.
Oo.
Dako na kay
Makapuhunan kag sugod ana. Ha? Kumusta? Makadungog ra siya. Kumusta? <laughs> Makalakaw-lakaw na ka? Oh, exercise? Kumusta naman? <laughs> Marang-arang na? Maka may kay maka kuan-kuan ra ka? Maka tukod-tukod. <laughs> Exercise gid, no? <laughs> Exercise. Yan, exercise ko ya. Ayan po guys, dito kami ngayon sa Hagnaya. So binalikan po namin yung pamilya na na-vlog natin noon. So kumustahin po natin sila. Wala pa yung nanay nila dito. Yan po guys, ay hinintay namin yung nanay nila, hindi pa dumating. Yung stepfather lang nandito, ay nakaupo dito. Yan si Kuya Junro nandyan sa gilid. Yung nanay nila, si Ate Rosemary, hindi pa dumating. So medyo madilim na. So kausapin na lang natin sila. So ilan kayong magkapatid gani? Unom. So yung tatlo wala pa dito. Yung isang lalaki, yung matangkad, nasaan na yun?
Nagpahuway kay Lantan.
Gilantan. Oo. Yung isa, yung isang babae, yung
Ay ngadto sa patag.
Wala dito ngayon.
Wa.
So ang pangalan ni Inday si Mimi, ikaw kinsa kita mga Nicole at saka oh, anim po sila, tatlo lang sila nandito.
Mimi. Nicole.
So, yan po ay sila na lang kausapin natin dahil malapit ng magabi. So, yung nanay ninyo nagtrabaho. Matagal namang nagtrabaho.
Dugay-dugay naman.
Ah, asa man siya nagtrabaho karon?
Sa munisipyo.
Sa munisipyo bilang isang unsa may ang trabaho doon?
Sa agriculture.
Yung taga tanim-tanim, yung nag-alaga sa mga tanim doon sa munisipyo. Sa Tambungon.
Tambungon.
Oo. So ngayon po ay patuloy kayo sa pag-aaral, pati yung tatlong kapatid niya patuloy sa pag-aaral. So si Inday, grade 3, ikaw unsa na ka ngayon?
3. Grade 10.
Grade 10 at saka si kuan grade 4.
Grade 4.
Oh, yung tatlong kapatid niyo unsa man to ngayon gan?
Si John kay grade 8.
Grade 8 tong usa.
April kay grade 3. 3.
Oo. Kumusta ninyo ang stepfather ninyo?
Okay raman.
Oo. So mayroon siyang mga maintenance na gamot ganun. Naa siya giinom pirmi. Pero
Panag usay kay wala.
usay wala.
Kay di man makapalit si mama.
Amo ba? Hindi mabili minsan dahil walang pira gano'n. Ah, ganun po ba? So buti na lang no makaano siya, makalakad-lakad siya no, makatungkod lang no, maka-exercise. Oo. So, matagal-tagal na kami hindi nakabalik dito. Kumusta naman yung ano? Kumusta yung nakasuway mo paninda, tinda-tinda sa una wala?
Nakasuway.
Nakasuway mo paninda?
Nya na kuan man kay katong pag kuan ni mama.
Ah.
Trabaho.
So ning trabaho na lang imong mama. Oo. Dili mo kayo maglisod? Ha?
Lisod kay mag usay kay mangutang na lang si mama tog bugas.
Ah, ana na lang pangagi.
Unya kanang among pasudan kay magkuan na lang siya mga utanon bitaw adto magda.
Oo. Oh, gamay gamay rag sweldo.
Huh?
Sa pag-eskwela niyo karon ang anang pangbalon-balon pamasahe.
Ah, ara ra man may sagna yan nagkuan.
Ah, maglakaw ra mo. Oo. So ang pangbalon kanang kada adlaw tagpila yung balon nila?
5.
5 mo ha. Grade 10 naman ka.
Usay wala.
Usay wala. Oh, mao ba? So lisod kay no kung mao ra ba? Mao ra ba ang gisaligan niyo ron ang kanang trabaho sa imong mama? Mao ra inyong gisaligan? Oo. Mao nang nibalik diri, gibalik mi diri karon kay nangumusta ra mi ninyo. Kung kumusta na mo ba kay wala na may kabalik dugay-dugay na kay daghan sa kay ming giatiman. Mayroon akong ibigay sa inyo para makatulong din sa ano sa pag-aral nyo ang pangbaon ha. Na ako ihatag niyo Inday. Ha, na ako ihatag ninyo ha. Ingna lang inyong mama paguli nga dire mi ha. Na ako ihatag niyo.
Sigador family, shout out po sa inyo. Maraming salamat. 1, 2, 3, 3,100. Ha? Ikaw na maghawak nito. So sana makatulong yan sa ano, pangbaon-baon ninyo.
Kay ah.
So ang late na ng sahod ng nanay ninyo siguro lisod-lisod yun.
Lisod jud kay naa pa man.
Napa mo'y bugas ron? Oo.
Ang kuan naman kay bugas importante niya. San kay magkuan na siya didto kanang mangkuan bitaw sa mga tanom didto magdara.
Oo. Oo, kanang unsay tanon kanang gikan didto ang
Mga na like kanang kuan ba like talong.
maninda? Unsa man?
Da magkuan siya ma unsa na moutang ni siya didto sa town.
Ah, mangutang lang. Oo.
Salamat, Rene.
Oo.
Salamat kay Rene ha.
Oo, walay sapayan. Ah, si Inday, unsa?
Salamat sa iyong ipanghatag sa mga.
Oo. Sige lang ha, kay basig naa tay grasya, basig makabalik mi ha. Oo.
Nanas mamay.
Ah, nandito na.
Pwede ang bangkon.
Nanas mama.
Di always.
Ah, nandito na yung nanay nila. Ate, kumusta?
Yeah.
Nagtrabaho na ka?
Oo.
Dugay na ka nagtrabaho?
Atong June, nga di ba yung tanan na mabiyaan, nabiyaan na ako eh.
O, kinsa na nagbantay ni kuya?
Sila na lang niya, good to si Mama.
Oo. So, unsa pa trabaho niyo sa munisipyo?
Nasa nursery.
Abogado?
<laughs>
Unsa dala nimo? Na dala lagi utanon. Nursery ka na sain?
Oh, nursery. Kuan eh.
Oh, nanay, nanay para pang sudan, no?
<laughs> Para ni sa kuan.
Nana po pare sardinas, oh.
Oh, sardinas og
So magulian ra ka, layo-layo man Tambungon.
kuan lagi. Naka kuan din taw.
Ang pamasahe,
Back and forth 100.
tagpila po nimong adlaw dito?
To 75.
Ha?
Karon kay namay bagats kuan ay naghangi og kanang pahilot ba bata.
Oo. Oo.
Naka 200 in town ko. <laughs> Napalit og kuan, nagpamasahe po ko nga rin.
Oo. Palit ka. So ang 275 ang adlaw, napay pamasahe nimo. Gamay na lang kay sobra. 175 na lang.
Utang lagi, utang daan sa tindahan.
Tay lisura anang kahimtanga, no. Ninduaw ra mi dire, nangumusta ra mi sa inyo ha kay dugay-dugay na mi wala kaduaw.
Lagi.
Oh, ninduaw ra mi. Iya na ako'y gihatag ni Inday para dugang-dugang lang po na ninyo pang baon-baon nila sa school, ha. Salamat sa Sigador family. Shout out po sa inyo. Maraming salamat. Ate, dili ra kay mi magdugay ha kay hapit naman jud ning tikyop ning kangitngit. Ganiha ra mi dire. So nakasulti na namo sila.
La.
Ha? Unsa may ikasulti nimo
Salamat kay ninyo, sir. Salamat kay ninyo, sir, ma'am, sa grasya nga inyong paabot sa maka sa Sigador family, salamat kaayo kay naka tabang-tabang in taon sa mo sa mga kalisod.
sa Sigador family? Sigador.
Ko ning kamot ko bisag inani mong sitwasyon na po ko'y anak nga nanganak pod.
Ang katong imuhang kuan.
Ano namin ninyo? Ay na. Nanganak po.
Nya. Kani na maintenance ako na po ko maintenance akong heart.
Ano po kay maintenance no? Kuya nana.
Maintenance gihapon.
Maintenance pila na iyang adlaw?
Ambot pila na iyang adlaw anak kay murag dako-dako man na iya hapon ay. Mo na ko nga nanghid ko mama nga mo trabaho lang gid ko.
Oo, kita kayo. Oo. Kay daghan sa nimong mga anak no.
Lagi.
So may na lang no kay nakatrabaho-trabaho. Si kuya, kuya adto as kuya bro. Hinahina na taguli. Oo, kay gabi na eh. Karon pa mi kalugar.
Yo. Uli na me.
Ya.
<laughs>
Ya. Ya. Na. Salamat. Na diyon, salamat.
Sa imong mga istorya.
Salamat.
<laughs>
Isang pa.
Sige ra.
Salamat.
Eh,
Sige ha. Mag-hi mo mga igagaw oh.
Salamat kayo ninyo, Brad.
Mag-hi mo wala mo sa taot ya.
Austin.
Wala mo sa taot. Oo.
God bless you ninyo, sir.
Ato na mi kay gabi na. Nalayo pa mi biyahe, ha?
Nakuluan. <laughs>
Sige. Bye-bye, bye-bye. Bye ha. Nami.
Dako na gid kayo ng tabang.
<laughs> Sige, ato sa mi, bye-bye na ninyo.
Sige.
Okay.
Oo.
Asa mi ha?
Salamat kayo.
Dili ra may bawan niya, mabuto ra sa niya mi. Bye-bye.